Hello guys! Good morning! So, <sighs> ang lamig. <laughs> Ngayon siguro yung pinakamalamig na temperature namin ngayon dito sa Surrey, B C. So, ngayon is two degrees. So, nag-start yan madaling araw, nag one. Nag one, tapos ngayon two, and then pataas ulit ng pataas four. Pinaka, ano na siguro mataas is ten, ten degrees today, ngayong araw na ito. Tapos, ah, uh, di ko na na-videoan, pero yung mga roof ng mga bahay may mga frost na sila kasi sobrang baba ng temperature, nag one. So, balik ulit siya sa pinakamababa ulit bukas is nasa four yata, five. Pero malamig na, unti-unti na lumalamig, no? So, ang excited talaga kami is yung snow. Yan, kahit na nakakatakot mag-drive, talagang yung snow inaabangan namin. Kami yung mga anak ko, tsaka ako, yan. Kasi si, si Ricky, hindi siya mahilig sa malamig. Gusto rin niya makakita ng snow, pero syempre, di ba? Ano, natuloy yung sipon ko. <laughs> Ang lamig kasi. Hindi ako nakapag-mask. Kasi pag tumama yung lamig sa mukha mo, hindi mo mapipigilan, patulo yung sipon mo. So, ayun guys, no. Yan, so, syempre, natunaw na agad yung frost kasi umaraw na. Pero, ginang, ano, ibig sabihin na mababa na yung temperature, nag-frost na yung mga bubong. Yan. So, ngayon kasi day off ko, so, gagawin ko lang yung usual ngayon na mga gawain. Yan, maglalaba kami ni Mama. Thankfully, hindi uulan kasi ang hirap pag maglaba kapag umuulan. Kasi 'di ba ang laundry area namin is hindi sa bahay namin, no. Malapit dun sa office ng community namin kami naglalaba. Kaya uh, hassle sa amin kapag umuulan. Kasi nga mababasa yung lalaba namin pagka tuyo na siya, 'di ba? So may dadala pa kaming plastic bag para takpan yung laundry namin para hindi siya mabasa. Kasi nga tapos na siya. Tapos na dry na rin siya.
Ayun guys, no. So, ayan. So, sige guys, mamaya na lang ulit. Uwi muna ako sa bahay. And guys, ito yung Christmas tree namin na maliit. Shh. Yan. Simple lang. Simple lang Christmas tree namin. Yan. Ilang years ko na tong ginagamit. Yan. Di na kami nabili ng bagong Christmas uh, tree. Di na rin kami nabili ng bagong mga decorations. Yan lang din ginagamit namin. Siguro four years na. Yan, four years na namin ginagamit. Yan. Okay pa naman siya kaya hindi na namin kailangan bumili ng bago every year. Yan. Yan guys. So, meron ako ditong box na dumating kahapon. Hello Fresh. Umorder kasi ako nito kasi meron akong ang um, binigyan na ako ng bagong doktor ko ng ano, ng diet. So, Mediterranean diet kasi nga kailangan ko na mag-lose ng weight dahil overweight na ako. Tsaka nahihirapan na rin ako sa katawan ko. So, yun nga. Kaso, hindi ko alam kung ano-anong anong mga Mediterranean na pagkain yung bibilhin ko. Kaya ang ginawa ko, umorder ako sa HelloFresh. Tapos, ito naman, pang dalawang tao na to. So, either dalawang beses ko siyang kakainin or share kami ni Ricky, ganyan. So, tatlong meals siya. So, eto. Diba? Tatlong meals, tatlong bag na ganyan. Tapos, may kasama na rin yung meat. Tapos, yung kung ano-ano pa. Lahat ng ingredients andyan na. Tapos, may kasama siyang recipe. Papakita ko sa inyo yung recipe. Ayan. So, ito yung mga recipe dun sa box na yun. Tatlo yun eh. So, ito. Yung Smart Chipotle Glazed Pork Chops. Sana hindi siya maanghang. <laughs> Tapos, may instruction na siya sa likod. Ayan. Ayan. Tapos, yung isa ay Smart Golden Shrimp Coconut Sauce. Tapos, yung pangatlo ay Calorie Smart Moroccan Spice Turkey Bowls. Yan. So, ito hindi ko napili. Ito, bigla na lang dumating. <laughs> Pero, last time, nung nag-order ako, pinili ko yung mga in-order ko. Kaya, yung mga gusto kong meat yung nandun. Kaso, ngayon, may turkey sila. So, sana okay yung lasa na itong turkey na to. Kasi, di talaga namin gusto yung turkey. Sa totoo lang. <laughs> Di namin gusto yung lasa.
Guys, so reminder lang, hindi to sponsor ah. <laughs> And then, nag-Hello Fresh na rin kasi ako dati before. Tapos, pinos, pinos ko yung account ko. Tapos ngayon, ano ulit ako, naggawa ulit ako. So, yung tatlong meal na yan, nasa eighty dollars. Yan. Tapos, um, tawag dito, matagal ko na yan kakainin. Siguro, five days. Kasi nga, sa isang meal, dalawa. Dalawang portion siya, pang dalawang tao siya. So, mga five days, ganyan, six days. So, pero may iba pa rin ulam kasi yung mga anak ko hindi naman kakain ito eh. So, para sa akin lang to kasi nga, nahihirapan ako sa pag ano ng mga recipes na Mediterranean, nahihirapan ako. Parang nagsasearch ako sa internet, ganyan. Pero itatry ko pa rin na maghanap ng recipe. Tapos ng mga ingredients. Tapos yun na lang yung lulutuin ko everyday. Para nga makatulong sa pag-lose ng weight ko. At saka, tawag dito, kasi nga, um, nung last blood test ko, so, nakadalawang blood test ako. Kasi yung una, may nakita yung doktor ko na sabi, meron daw ako yung iron overload. So, chinek niya ulit for the second time. Sabi niya na, ano, na, ano nga ulit, mag-blood test ka nga ulit. Yan, so, nagpa-blood test ako ulit. So, pangalawa, yun pa rin yung results. So, meron akong iron overload. So, ano ba yung iron overload? <laughs> So, na, doon na rin sa pangalan, sobra-sobra yung iron ko. Yan. So, nagulat din ako kasi last time, ah, ano kasi ako anemic, yung kulang ako sa dugo, ganyan. Tapos, yung mababa yung iron ko dahil doon. So, pinag, yung dati kong doktor, pinag, pinag-take pa ako ng iron medicine, iron pills para lang tumaas yung iron ko, no. Tapos, and then after no, na-surgery nga ako. So, after ng surgery ko, yun, nagta-take nga ako. Pero kasi, tamad ako uminom ng mga vitamin. <laughs> So, yung iron medicine na yun, hindi ko naubos. Yan guys, no. <laughs> Kumuha na ako ng stand na <laughs> yung braso ko. Kaya nag-iba tayo ng, ano, ng pwesto. So, ayun nga, no, yung iron overload pala is, yun nga, sobrang dami ng iron sa katawan. And then yung katawan, wala siyang way para ilabas yung extra iron sa katawan. So, ang nangyayari, nagpe-penetrate siya dun sa mga organs. So, ang pinaka-target niyang organs is heart, liver, tsaka pancreas. So, pag hindi ko kinontrol yung iron ko, papasok siya dun sa mga organs na yon. Tapos, magkakaproblema. So, yun yung natatakot kami. Kaso, hindi pa kasi kami nag-uusap ng doktor ko. Sa December pa kami mag-uusap. Yung appointment ko is sa December pa. Eh, ano lang ngayon, November lang. Third week ng November pa lang. Kasi yun yung pinakamaagang schedule.
So, ang ginagawa ko is, nag-aano ko, nag babawas ako ng mga pagkain na rich in iron o kaya yung mabilis maka-absorb ng iron. So, hindi na ako pwedeng mag-red meat, kagaya ng beef, yan, pork. Pwede naman ng pork, pero konti lang. So, mo, more on, ano ko, white meat, chicken, fish, ganyan. Hindi na rin ako pwede sa mga raw seashells. Yan, sa mga, I mean, raw shellfish pala. <laughs> Seashells. <laughs> Hindi na ako pwede sa mga raw na shellfish. Yan. Kahit cook, hindi na rin ako nakakain ng cook. Yung shrimp, okay lang yung shrimp. Basta konti nga lang. Ang sabi kasi sa diet is, huwag mong pagsasabayin. Kunyari, yung dalawang pagkain na may iron or mabilis mag-absorb ng iron, huwag mong pagsasamahin sa isang meal. Ganyan. So, careful rin ako sa mga gulay. So, hindi na rin ako pwede sa mga citrus na juice or fruits, kagaya ng orange, lemon, yan. Pwede pa naman ako sa apple, strawberry. So, may option pa naman ako kasi iniisip ko, parang wala na ako makakain. <laughs> Pero nung sinearch naman namin, meron pa namang mga gulay, prutas, ganyan. Na, tsaka meat din. So, hindi, hindi ko mamimiss masyado. Pero mamimiss ko yung ano, yung binibili ko na ground beef na barbecue siya sa Casbah Persian Grill. Kasi meron sila dong ground beef. Dalawang stick, tapos may rice. Yun yung gusto-gusto ko kinakain kasi masarap talaga yung ano nila. Pero ngayon, hindi na ako makakakain kasi beef yun. Eh, red meat, so rich in iron. Yun guys, no? So, medyo careful ako sa kinakain ko ngayon. Medyo conscious na ako. Dati, hindi ko tinitingnan yung nutrition fact, nutritional fact sa likod ng ano, <laughs> ng product. Ngayon, titingnan ko na siya. Titingnan ko, may, ano ba, may iron ba to? Ilang percent ba yung iron? Ganyan, ganyan. So, ngayon, ano na ako, conscious na ako sa kinakain ko. Sa, most sa mga kinakain ko, pero syempre, meron pa rin na mga nakakalusot, ganyan. So, yun nga guys, no. Tapos, chinek ko, kasi, saan ba nakukuha yung iron, oh, iron overload, no? Kasi nga, before, kulang ako sa iron. Tapos ngayon naman, sobra naman yung iron ko, no? So, ang ginawa ko nga, nag-research ako, nag-google ako. <laughs> Tapos, yun nga guys, no? So, para rin, um, tawag dito, yung meaning ng iron overload is, ilalagay ko na rin dito sa screen, no? Ayoko naman magsabi na <laughs> ng maling meaning ng iron overload. Pero, hemo, mayroon tawag na hemochromatosis yung tawag sa iron overload. Hem-, hemochromatosis. <laughs> So, ilalagay ko na lang sa is-, <clears throat> ilalagay ko na lang sa screen, guys, no? At saka kung ano yung Ano yun, hemochromatosis. Pero basically nga, yung so much iron <clears throat> sa body. Yun ang ano, parang basic na ano, ibig sabihin. Tapos, na uh, tinanong ko sa Google, so saan ba nakukuha yung iron overload, no? Kasi nagulat din ako, hindi ko ina-expect na magkakaroon ako ng iron overload. Tapos sabi nila, una raw, hered- hereditary. Pero sa family naman namin, wala naman nagkaroon ng iron overload. And then, so hindi yun yung nangyari sa akin. And then, pangalawa daw is blood transfusion. So, yun, doon ako na naliwanagan. Tama. Then, kasi, before kasi, meron akong, nagkaroon ako ng, ano, parang, di ba yung menstruation. So, by that time, last year lang yun, siguro early last year, ano, nag-bleeding ako, sobrang daming bleeding, as in. Tapos, yun talaga, nakakailang palit ako sa isang araw na hindi naman talaga dapat ganun kadaming dugo. Yung kada uubo ako, may lalabas na dugo. Sorry sa mga kumakain dyan or ano, no. So, ganun yung naranasan ko. So, parang, ang ginawa namin, tumawag na kami ng, ano, ng, uh, eight one one dito eh. Actually, hindi kami tumawag ng nine one one, eight one one. Tapos, yung eight one one kasi, pwede kayong magtanong kasi may nurse doon or, um, doctor, I think, or nurse na pwede nyo kausapin about sa nararamdaman nyo. Kasi ayoko naman biglang tumawag ng nine one one na hindi naman pala ganun ka, ano yung nangyayari. Pero feeling ko talaga, sobra ng dugo yung lumabas sa akin. <laughs> So, tumawag na ako ng eight one one. Sabi ko, oh, ganito nangyari sa akin. Madami na akong uh, dugo na nailabas, ganyan. So, ano ba, pupunta na ba kami hospital or hindi? So, tinanong niya ilang, nakailang palit na ako. Sabi ko, more than ten na. Punong-puno lahat. Sabi niya, pumunta ka na sa hospital. So, nagpunta na ako sa hospital. And then, pagkapunta ko sa hospital, then tinanong ako sa emergency, oh, bakit ka nandito? Sabi ko, nagkaroon ako ng blood loss, ganito kadami, ako na, nakapagpalit na ako ng more than ten times ngayong araw lang. Tapos, buti na lang, inadmit nila ako agad, hindi na ako nag-antay ng matagal. Tapos, yung chinek nila yung blood ko, ang natitira na lang na dugo sa akin is yung reserba na dugo. Ganon kadaming dugo yung nawala sa akin. Kaya, pero sabi nga ng doktor sa akin, hindi ka ba nahihilo? <laughs> Sabi sa akin. Ako naman, wala naman, hindi naman. Sabi ko, hindi po, hindi po ako nahihilo. Kaya parang feeling ko, wala naman nangyayari sa akin. Kasi nga, di ba syempre makakaramdam ka na ng kung ano-ano, mahihilo ka na, di ba, uh, sasakit yung ulo mo, di ba, parang gano'n. Wala talaga ako. Kaya, talaga, uh, thank God talaga. Kasi, yun na, yun na lang yung reserba na dugo na lang yung naiwan sa akin. So, imagine gaano ka lang, gaano na lang kadami yun, no? Tapos, edi, ayun nga guys, no? Ang ginawa nila, binigyan nila ako ng tatlong bag ng dugo.
Tatlong bag ng dugo yung nakuha ko. <laughs> Pinalit do sa dugong nawala. So, doon ko naisip na, ah, baka doon ko nakuha yung ano ko, iron overload. Pero that was a year ago. Kaya, kaya ano, nalaman ko lang siya guys, from yung sa bago kong family doctor. <laughs> Yung dati kong family doctor na medyo may problema ako sa kanya, may problema kami sa kanya, is hindi niya ako pinag-blood test. Walang kahit anong ano, follow-up, check-up or anything. Imagine, uh, one year. So, more than a year, paulit ako nakapagpa-blood test kung hindi pa ni-request yung bago kong family doctor, yung blood test. Kasi kung hindi pa ni-request yun, hindi ko pa malalaman. So, ako naman, magko-consume ako ng magko-consume ng, magko-consume ako ng iron-rich na food. E di, di ba, lalo pa akong magkaka-, kakaproblema, di ba? So, imagine yung difference nung dati naming family doctor at saka new family doctor. So, kukwento ko na lang sa inyo next <laughs> time. So, ayun na nga guys, no? So, hindi ko pa malalaman unless nga, hindi pa ako nag, kung di pa ako nagpa-blood test. So, ayun na nga guys, ang nangyari sa akin. So, naisip ko nga, doon ko nakuha. Tapos, ito pa guys. Ang, ano, hemochromatosis, hindi siya nakukuha ng mga, uh, Asian people. So, ma- madalang lang sa ating mga Asian ang magkaroon ng hemo- hemochromatosis. <laughs> Yun. At ang usually nakakakuha nito is mga taga Northern Europe na mga tao. White people, nakalagay sa Google. White people from Northern Europe. So, naisip ko, so yung blood siguro na tinransfuse, nilagay sa akin is from a person na may uh, uh, Northern Europe, Northern European na dugo. <laughs> Diba? So, yun lang talaga yung possibility. So, syempre hindi naman natin mapipili yung dugo na isasalin sa atin, di ba? As long as okay naman yung dugo, di ba? Wala namang sakit yung ano. Pero yun lang talaga ang hindi ko na, ano, hindi ko na, baga, hindi nag-register sa akin. Kasi first time ko lang talaga marinig yung iron overload eh. <laughs> Hindi ko talaga alam yun. So, ayun nga guys. So, ang kailangan kong gawin ngayon na lang is nga, maging cautious ako sa kinakain ko. And then, chinek ko rin kung paano nga ba mababawasan yung iron sa katawan. So, dalawang bagay. Una, magkakaroon ka naman ng, ano, magdo-donate ka ng dugo. Maglalabas ka ng dugo sa katawan mo para bumaba yung iron. So, either ngayon, magdo-donate ka ng dugo, ganyan.
Or pangalawa, may ibibigay sa iyo ng mga medicine na mag, matutulong para mawala yung iron, yung over na iron sa katawan. Yun. And then sa pagkain nga, yun nga, yung pa isa. So, kailangan cautious ka sa pagkain mo. At kakain ka ng mga uh, pagkain na, na walang iron or hindi, <clears throat> hindi iron rich or hindi mabilis mag-absorb ng iron. Yun yung na- pagkakaintindi ko guys ha. Kasi nag-research ako ng sarili ko muna. Pero gusto ko pa rin marinig yung sabihin ng family doctor ko. So, ayun guys. Kaya ngayon ay uh, iniisip ko na lang bago ako kumain, check ko muna lagi. Yan. Tapos, pero natutuwa pa rin ako kasi at least kahit papano, nalaman ko kaagad. Kasi mahirap na pag nalaman ko late na, di ba? So, um, maigi na nalaman ko na agad na meron akong ganitong nararamdaman. Meron ako, kasi wala naman ako naramdaman eh. Parang asymptomatic ka, yung wala ka naramdaman, gano'n. Pero ang napansin ko rin na, ano rin, parang symptoms ng high in iron is tiredness, gano'n. Parang pagod ka lagi, weak, ganyan. So, yung dalawang yun yung naramdaman ko. Kasi lagi akong pagod eh. <laughs> Hindi ko alam. Or ganun lang talaga ako. Lagi ka, lagi ako inaantok, ganyan. Tapos parang tatamad ka, ganyan. Hindi ko nga alam kung tamad lang talaga ako. <laughs> O ano, tinatamad lang talaga ako. <laughs> Dahil sa iron yun, ano. So, ayun nga guys, no. Pero, alam ko naman na uh, malalagpasan ko tong ano na to, tong pagsubok na to sa akin, ano, sa, sa aking buhay. <laughs> Na, na kailangan ko lang maging, ano, maging, maging sensitive na ngayon sa mga kakainin, maging aware, tapos kontrolin yung dapat i-control, yan. So, at saka, mabuti na lang nalaman ko na agad, you know. Kasi pag nag-worse pa yan, mas mahirap lalo ma-prevent, hindi ba? So, huwag kayong matatakot. Yun ang sinasabi ko kay Ricky, no? Tsaka sa ibang mga tao na, no, huwag kayong matatakot na pumunta sa doktor. Kasi sila talaga yung nakakaalam kung ano ba talaga yung problema sa katawan mo, hindi ba? Ah, mahirap kasi sa Pilipinas kasi may bayad yung doktor, di ba? Hindi naman kasi libre yung doktor. Pero kung meron naman kayong kakayahan na magpunta sa doktor, kahit nasan man kayo, kahit sa Pilipinas, dito sa Canada, sa U S, kahit saan sa mundo, no? Kung meron kayong kakayahan, at syempre, pag libre yung doktor, pumunta na kayo sa doktor. Pag naramdaman kayo or may kakaiba kayong uh, ano sa katawan nyo, pumunta na kayo sa doktor. Tsaka ma- maganda talaga na may regular check-up every year.
So, example, pag birthday nyo, mag, magpapa-blood test kayo, yung mga ganong klaseng mga test. And then, para malaman nyo kung ano nang nangyari sa katawan nyo, kung may nagbago ba, tumaas ba yung sugar nyo, tumaas yung cholesterol, or ano, para ma-prevent nyo na agad yung worst, di ba? Kaya huwag kayong matakot pumunta sa doktor, di ba? Hanggat kaya nyo, hanggat may pera kayo, sa doktor kayo. At saka, syempre, maigi rin na uh, kumain kayo ng masusustansyang gulay, yan, prutas, gulay, um, yung, pwede rin naman mag-rice, pero wag sobrang dami, ganyan. Yun ang problema ko kasi malakas rin ako mag-rice. Kaya siguro, luma- lumaki yung weight, tumaas yung weight ko, lumaki ako. Yun. So, ayun lang guys, no, na-share ko sa inyo ang aking uh, um, ex, uh, experience, <laughs> ang aking sitwasyon ngayon, no. Gusto ko lang kasi maging, ma-share din na, na, you know, kahit na may mga ganitong pagsubok sa buhay, di ba? Talagang, ano eh, uh, talagang, ano, yung ma- matatest yung faith nyo, hindi ba? Kay, kay God, hindi ba? At saka, syempre, yung, yung ano nyo, yung, yung character nyo, di ba? Na, na, hindi porket may mga ganitong pagsubok ay gi-give up na kayo, di ba? Hindi naman yun yung purpose nun eh. Ang purpose ng, ng, ng mga pagsubok na ito is to teach us a lesson, di ba? So, para maging strong tayo as a person, maging strong tayo sa family. So, yun lang guys, no? Na, na papadrama na ako dito. <laughs> Yun guys, no, thank you sa pakikinig sa aking kwento. So, hopefully, ay kung meron kayong mga nararamdaman dyan, ano, pumunta na kayo sa doktor para maagapan na lahat, di ba? Kung, or, or kung meron man kayong kamag-anak or kapamilya na, ano, na, yun nga, may nararamdaman or may napapansin kayo, no, sabihin niyo, punta na tayong doktor, magpa-check up na tayo. Di ba? Wala namang mawawala, eh, di ba? Maigi pa rin na, na bigyan natin ng halaga yung ating health. Dahil yun ang isa sa mga pinaka-importante, di ba, ang ating health. Yun guys, so thank you sa panonood at pakikinig sa aking kwento ngayon sa video na ito. And if ever po nagustuhan niyo yung video na ito at may natutunan po kayo, please po, pa-like po, pa-share, pa-comment, tsaka pa-subscribe po para updated po kayo sa ating mga next videos. Click nyo na rin po yung notification bell. So, sige guys, thank you guys sa pakikinig and I hope na okay naman kayo lahat and um, ingat kayo palagi, okay? And then, thank you again sa panonood. See you again next time. Bye-bye po. God bless po.